Luto na yung ating Bicol Express. Nagmamantika na siya sa gata. O, ano pang hinihintay mo dyan? Tumayo ka na at kakain na! Una, lagay natin yung karne. Halu-haluin lang natin hanggang magmantika siya sa sarili niyang mantika. Yan. Pag ganyang medyo brown-brown na siya, itabi na natin siya sa gilid. Yan. Tapos, dito na tayo maglalagay ng mga panggisa. Yan. Una nating ilalagay yung luya. Sunod nating ilalagay yung bawang. Sunod, sibuyas. Yan. Halu-haluin lang natin yan hanggang lumabas yung aroma. Yan. Tapos pag lumabas na yung aroma niya, ihalo mo na yung baboy. Yan, halu-haluin nyo lang para kumapit yung aroma niya. Yan, tapos lagyan natin ng pamintang durog. Tapos, lagay na natin yung alamang. Yan. Halu-haluin lang natin. Tapos, lagay na natin yung unang gata.
Pangalawa.
Tapos, lagyan natin ng pork cubes. Lagay na natin yung pangalawang gata. Ayan. Tapos, lagay na natin yung mga gulay. Ayan. Haluin lang natin. Tapos, takpan natin. Antayin natin na maluto yung gulay. Pagluto na yung gulay natin, sunod natin ilalagay yung siling green at siling pula. Para kumurot yung anghang. Luto na yung nagmamantika nating Bicol Express. Ano pang hinihintay natin? Tirahin na natin to.